Hello guys, uh, isang magandang araw po sa inyo lahat, no? Uh, dito dito naman po tayo ngayon sa lugar po ng uh, Blue Rock, no? Uh, dito po sa ilog. Uh, ito po guys yung area na sakop pa rin ng San Isidro, no? Uh, yung nakaraang week po guys ay nun po tayo sa bundok ng Mount Orong. Uh, subalit ngayon Kalodi ay dito naman po tayo ngayon sa ilog ng Blue Rock, no? Ito po guys ay sakop po ng San Isidro ito, Montalban, Rizal. Kaya yung sa ating mga lugar na yung ating kinokontent po tulad ng Patag at yung Sitio Bangkal at San Mateo po guys, ay ito naman po guys ay uh, ilog po ito ng lugar po ng Blue Rock, no. So uh, sa ngayon guys ay uh, hindi po tayo makapag-content sa sa iba't ibang area dahil marami pong uh, mga panauhin na narito ngayon na naliligo at uh, hindi po tayo pwedeng magkakandak uh, ng video dahil uh, mayroon po, marami po tayong mahagip, no, na bawal po doon sa palisiya ni Meta, no. Kaya dito lang po tayo ngayon uh, uh, mag-share sa ating mga kaibigan, sa ating mga viewers, sa ating mga views at lalo po sa ating mga kalods, no. Uh, yung aming pagpunta dito kanina guys ay napakahirap, no. Uh, yung mula po doon sa San Isidro at patungo po dito ay napakahirap po ng kalsada, no. Ay lubak po siya at uh, kami po ay uh, nakasakay sa tricycle ay halos po na tagtag na tagtag talaga kami guys dahil yung yung kalsada ay lubak at uh, may tubig. So hindi po tayo nakapag-cover uh, dahil uh, marami po kami, ay puno po yung tricycle, no. At mahirap dahil yung area po guys ay talagang uh, baka malaglag ka, no, dahil sa tindi ng um, uga ng tricycle dahil malubak na, no. At ito po ay nakapasok na po tayo dito sa lugar ng Blue Rock. So napakaganda at uh, malinis ang tubig, no, at napakalinaw. At kung nakikita nyo po guys doon sa lugar ng Sitio Bangkal na kung ang mga bato doon ay napakalaki, eh mas malalaki po yung mga bato dito na sa aking likuran, no. At tayo po guys ay hindi pa na makapagdaong doon sa ibang area dahil marami po naliligo, no. Uh, hindi po tayo pwedeng mag-conduct ng pagbablog dahil uh, marami po tayo masasagi na ibang grupo, no.
Uh, actually, eh, uh, kailangan lang po natin guys ay respeto, no? Uh, mainam po ditong pumunta guys, huwag lang ho kayo tumiming sa araw ng Sabado at saka Linggo, mga dapat mga other day kung kayo po ay magko-content o magbablog dito sa area. Ay dahil napakarami talaga guys, dahil itong lugar ay sikat, no, or kilalang kilala na maraming dumadayo uh, at dumadaong dito na sila po ay nag-outing kasama ng kanilang mga pamilya, sa kanilang asawa at anak, sa mga apo, mga kaibigan, mga grupo at mga estudyante. Uh, tulad nito guys, yung aking mga kasamahan to, no, mga estudyante din. So uh, pinilit po namin na makarating po kami dito sa area kahit medyo mahirap at medyo malaki din ang expenses guys, no? Kasi may entrance fee, uh, may toll fee, uh, at lahat po guys, no? Uh, puro fee. <laughs> Ganun talaga ang buhay guys, lalo kapag uh, sa ibang lugar, no, makapunta ka, eh, dahil kailangan talaga dyan may budget ka. So sa ngayon, eh, dito lang muna tayo nakaupo at kasama ko po yung aking mga mga kasama nito guys, no? Uh, nagtatampisaw sila sa tubig, uh, at ang iba ay nakaupo. Subalit guys ay may limit lang po ako na uh, magpapaikot ng aking kamera dahil ay nasa aking kaliwaan, sa likuran, sa harapan, left side ay marami pong nagtatampisaw, no? Ay kapag uh, tayo pa ay umiikot ng ating kamera ay masasagi natin sila. Kaya sa inyo mga kalods, maraming salamat po sa inyo. Please uh, paki-like, comment lang po sa ating comment section, lalo na po sa ating YouTube channel, Ka Noy, no? At sa aking F B page, Aurelio Pinol. So, God bless po sa inyo mga kalodi.